Guni-guni T V.
Ako po si Aiko, labing limang taong gulang. Nakatira po ako sa Malate. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay tunay na nangyari. Ang kwentong ito ay hindi gawa-gawa lang, dahil ito ay tunay na karanasan ng aking mga kamag-anak. Nung nabubuhay pa po ang aking lolo sa tuhod, ay nag-uulyanin na. Pag may pera ito, ay mahilig niya itong itago sa itaas ng kisame o kaya ay sa ilalim ng banig niya. At nagtatago rin ito ng pera niya sa haligi ng bahay nila. Minsan naman, makikita mo siyang naghuhukay sa kanilang bakuran at doon din pala siya nagtatago ng pera sa ilalim ng lupa. Ang lolo ko po ay masungit na at mahina na ang tenga nito. Dala na rin siguro ng kanyang katandaan. May mga araw na hinahanap niya ang kanyang pera, ito raw ay nawawala. Kung sino-sino ang kanyang pinagbibintangan. Nagagalit pa ito pag ito ay hindi pinapalabas ng bahay. Namamalimos kasi si Lolo kung saan-saan ito nagpupunta. Kaya nag-alala ang kanyang mga pamilya. Isang araw, hindi alam ng pamilya ni Lolo na umalis ito ng gabi. Nawala ito. Kung saan-saan nila ito hinanap. Isang linggo rin itong nawala. Nang makita nila si Lolo ay hindi na sila makilala. Hindi na rin ito alam ang pangalan niya. Isang araw, nakita nila si Lolo na wala ng buhay sa kanyang bahay. Nung nabubuhay pa si Lolo, ay mag-isa na lang itong nakatira sa bahay niya. Matagal nang namatay ang kanyang asawa. At ang mga anak naman niya ay may kanya-kanya ng pamilya. Masungit kasi ito, kaya wala siyang anak na gustong samahan siya. Noong araw, kapag namatay ang isang tao, kapag inimbalsamo ang namatay, ang dugo nito ay ibibigay sa kanyang mga kamag-anak. At bahala na ang pamilya ng namatay kung saan nila ito itatapon. Ang dugo ni Lolo ay itinapon nila sa Poso Negro ng banyo.
Nung buhay pa si Lolo, ay may isa siyang apo na nagpupunta sa kanya. Hinahatiran niya ng pagkain at pinapaliguan ang matanda at nilalabhan rin nito ang mga damit ni Lolo. Ang pangalan niya ay Tricia. Mabait si Tricia, kahit na pinapagalitan siya palagi at minumura, ay hindi ito kumikibo. Lagi rin itong pinagbibintangan na ninanakaw raw niya ang pera ng matanda. Nung namatay si Lolo, ay iyak ng iyak si Tricia. Kahit daw ganon ang matanda ay mahal niya ito. Walo ang anak ni Lolo. Ang mga bahay nila ay katabi lang ng bahay ng matanda. Ibinurol si Lolo sa loob ng kanyang bahay. Isang linggo itong pinaglamayan. Dahil pare-parehong mahihirap ang buhay ng kanyang mga anak, wala silang perang pampalibing sa matanda. Isang araw, huling lamay na ni Lolo. Nagpatay sindi raw ang ilaw na nakalagay sa ataol niya. Tatlong beses raw itong namatay. Pagkatapos ay may bumagsak na kaldero. Kaya ang mga naglalamay ng gabi na yon ay natakot at yung iba naman ay tumakbo. Nang ilibing na raw ang patay at inilagay na ito sa karo, ay ayaw umandar ng sasakyan. Nang umandar naman ito ay nag-atras abante. Simula nang nailibing si Lolo, ay walang may gustong pumasok sa kanyang bahay. May mga gabi raw na nagigising sila at nakakarinig ng mga ungol galing sa loob ng bahay ni Lolo. At may maririnig ka ring mga ungol galing sa banyo. Isang gabi, habang nag-iigib si Tricia, ay may naririnig daw siyang mga kaluskos galing sa loob ng bahay ni Lolo. Naisip niya raw na baka may nagnanakaw ng gamit ni Lolo. Kaya unti-unti niyang binuksan ang pintuan ng bahay ni Lolo. Napasigaw ito sa takot na ang nakita niya sa loob ng bahay ay si Lolo. Nanlilisik ang mga mata nito na nakatingin sa kanya.
Sigaw ng sigaw si Tricia ng gabi na yon. Ang isa naman naming kamag-anak ay gumamit ng banyo. Alas tres ito ng madaling araw. Pagpasok raw niya sa banyo, habang umiihi siya, pakiramdam niya ay may katabi siya sa loob. Ang pinsan ko naman na si Ronald ay dumalo ng birthday ng kaibigan niya. Hating gabi na ito nakauwi. Nung paakyat na siya sa itaas ng bahay nila, ay nakita niya raw na nakaupo si Lolo sa baitang ng hagdanan nila. Takot na takot at nanginginig ito habang nagkikwento. May mga bata din na nagkikwento na nakikita raw nila ang multo ni Lolo sa hagdan. At lagi ring may mga bumabagsak sa loob ng bahay ni Lolo. Halos gabi-gabi raw na nangyayari ito. Kaya isang araw, nagdesisyon na ang mga kamag-anak ni Lolo na lumapit sa isang albularyo. Sinabi ng albularyo na may gusto raw sigurong sabihin si Lolo sa mga kamag-anak niya. Kaya ito ay nagpaparamdam at nagpapakita. Nagsindi ng kandila ang albularyo at kumuha ito ng isang plangganang may tubig. Nagdasal ng orasyon ang albularyo at sinunog niya ang dala niyang buong tawas. At pagkatapos ay inilagay niya ito sa plangganang may tubig. Ang tawas ay nagkorteng tao. Nakita ng albularyo sa tawas na may isang matandang lalaki na nakatayo. Sinabi pa ng albularyo na kailangan magpadasal ang mga kamag-anak ni Lolo para matahimik daw ang kaluluwa nito. Ang mga kamag-anak ni Lolo ay nagtirik ng kandila at nagpadasal sa simbahan. Simula na nagpadasal ang mga kamag-anak ni Lolo ay hindi na ito muling nagparamdam. Isang araw, bigla na lang nilang narinig na may bumagsak na naman sa loob ng bahay ni Lolo.
Pagbukas nila ng pinto ay bumagsak pala ang kisame ng bahay ni Lolo. Dahil ito ay lumang-luma na at inaanay pa. Nakita nila na marami palang pera ang nakatago rito. Hindi na rin nila napakinabangan ang mga pera dahil ang mga ito ay punit-punit na at kinain na ng mga daga at anay. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.